Update natin mga ka mga ka-livestock ang ating uh, mga gagawin fish pond. Ito isa okay na. Lampas baywang na to. Lampas one meter ng lalim niya. Okay na, tapos na daw to. Ito, mamayang hapon, isang ano na lang to, isang araro, isang hukay na lang. Lalim na rin, oh. Yan. Yan ang ano natin, paglalagay ito sa ano to, sa hito, catfish. Ito naman ay para sa tilapia. Ayan. Okay na to, malalim na talaga to. Yan oh. Nagawang istambayan ng ano. Pero pag may fish pan na yan, lalagyan na ng uh, fish net para di sila makapasok dyan. Ayan. Yung gansa, yan ang tumatayong ano, guide or pinaka parang magulang na sila ng mga pato. Ayan, medyo maganda naman ang panahon, mamayang hapon ulan to. Ayan.
Ayan. Bukas, mag-ano tayo, spray ng insecticide ng ating uh, drop. Kasi para hindi ano, para siguro buhay ng mga itlog yan nung ano, umatake ng ano natin dwarf. Mula nung magtag-ulan, talagang ano eh, meron kagad insekto na bumanat eh. Pero na ano na natin yan, na-sprayhan na ng kwan, Solomon. Bukas mag-spray tayo. Kaya ano natin, no? Itong nabawasan ng isa, naglechon tayo kahapon. Kasi marami naman itong magiging kapalit sa August, marami na to. September, September. Pag magandang panahon, maaga natin pinapalabas kasi mamaya, pagbalik ko mamaya, pag uh, siguro mga alas dose or alauna, pasukin na naman natin ulit sila. Kasi sigurado ito pagdating ng hapon, uulan. Ayan o. Oh. Ayan, nandun yung mga ano natin. Mga manok natin nandun na. Lahat yan, pinalabas na natin para ano. Kasi bukas, hindi natin papalabasin yan dahil mag-spray tayo ng insecticide. Kailangan yan maikulong natin, delikado. Ayos tayo sa luyot oh. Pag umulan, ito, oh. Kumakain sila ng mga insekto yan nandyan sa kamote. Yan oh. O yung talbos ang kinakain nila. Malunggay. Laki ng boses eh. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, V N A Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Farm. Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.